Hello guys, good morning. Ngayon ay ipapakita ko lang yung nilagyan ng pato. Ayan sila oh. Ayan. Sayang yung alugbati. Ayan sila oh. Ang taba na ng ano ko, Dama Dinotsi. Ayan oh. Ayan. Mga baby pato. Ayan oh. Ayan sila. Okra namin dito. Dito sila sumisilong sa loob ng, sa ilalim ng okra. Meron din doon pala oh. Malaki-laki na. Ayan sila. Dati dito ako naglilinis. Ngayon hindi na pwedeng linisan kasi kumakain din sila ng damo. Ayan oh. Ayan sila. Kumakain sila ng niyog. Ayan oh, niyog. Matigas kasi. Kaya sila na kumakain. Ayan sila oh. Ayan. Yan, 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 yan. Ayan tong nanay. Nanay. Nanay ng mga bibi. Pato. Ayan guys. Ang dami ng okra oh. Bunga. Ayan oh. Ayan. Hanggang ayan oh. Sa loob. Ayan sila. Yan guys. Dito lang sila nilalagay. Kasi pag nagugutom sila, ay may alugbati oh. Kainin nila alugbati. Yan, may mga gulay. Gulay na alugbati. Ito yung kakainin nila guys.
Wala sa pol ta.
Paul. Ayan guys. Sila dito nilalagay na lang. Ayan oh. Ayan yung isa nagpahinga. Ayan. Ayan sila oh. Kumakain. Ayan sila kumakain. Ayan. Ayan, bye-bye guys. Kasi mainit na. Bamboo. Bamboo plant. Ayan. Bamboo plant. Bye-bye guys.